Sa presyo naman ng itlog ng white leghorn mga ka-farmers, so maraming nagtatanong. So ito na lang, sasabihin ko na dito yung fertile eggs kung presyo nito. So sa isang itlog mga ka-farmers na fertile, uh, white leghorn mayan, ma uh, heritage breed, upgraded native, except sa G-fowl natin mga ka-farmers. So yung isang itlog is nagkakahalaga ng So ito mga ka-farmers, ang mga natira dito na pinapakawala natin mostly sa kanila ay yung mga upgraded native natin na mga uh, manok at saka itong heritage breed na mga roosters. So yan sila. So ito, uh, yung itim at saka yung puti, dalawang itim, dalawang puti yan, yun yung isang puti. Yan yung mga upgraded native natin at nangingitlog na yan mga ka-farmers. Pero maliliit pa yung mga itlog nila. So ito namang iba, nangingitlog kung saan saan. Itong mga white leghorn nakakoss, nangingitlog din sila. Yung isa na, na may sisiw na lima, ngayon isa na lang yung natira. So namatay yung, dahil dyan lang natin, hindi natin nilagay sa brooder, namatay yung mga sisiw niya. Merong isang natira. So yan, so konti na lang to dahil uh, yung iba na ibenta na rin natin. At itong mga roosters natin, dahil pinakawala natin, yan, magaganda na yung itsura nila, pangangatawan nila. At yung dalawa dito or tatlo, palagi nang nangangasta. Ito yung pinaka uh, matanda na sa kanila, or yung develop na talaga or mature na, itong abuhin. Tapos ito yung kasunod at meron pang isa. So yan, uh, ilang months na yan, pwede na natin yung gamitin sa breeding na rooster na yan. So palagi na yung nangangasta yan, kinakastahan niya yung mga upgraded native, pat pati na rin itong mga heritage breed na mga matatanda. So palaging busog to mga ka-farmers dahil uh, marami silang nakakain dito na nilagay natin at saka sa paligid meron din silang makukuha. Alright. So nandito nga umitlog yung isa kahapong upgrade. Ito oh. Ito pa yung isang itlog. Meron pa yata dito. Kasi pumasok ito sa sako. So yan yung itlog mga ka-farmers. Itlog ng puti na upgraded native. Yan. Or either yan or yung isa.
So nangingitlog na talaga sila. Pati yung mga kasama niyan sa kulungan, nangingitlog na rin. So ito maliliit pa lang. Piwi ang size nito pero ilalagay lang natin dito. Hayaan natin silang palaging mangitlog. Alright. So hello mga ka-farmers, sa, sa araw na ito ay uh, pag-uusapan natin yung about sa fertile eggs ng mga white leghorn. So matagal-tagal tayong hindi nakapag uh, update sa ating mga white leghorn dahil uh, na-busy ako mga ka-farmers. Apat na incubator yung ginawa natin. Tapos uh, medyo natagalan tayo sa paggawa ng pang-apat na incubator. So merong natira dyan mga ka-farmers na dalawa, uh, full setter at saka full hatcher. Siguro bukas mga ka-farmers ay pwede niyang ma-deliver or ma-pick up. So ang paglalagyan ng incubator na yun mga ka-farmers ay itlog ng bibi. So yun, uh, medyo hindi tayo nakapag-upload uh, ng mga videos natin sa dito sa YouTube dahil uh, sa sobrang busy nga. So meron pa akong ini-repair mga ka-farmers na dalawang incubator. Yung isa mga ka-farmers, yung blue na yan, ay, ay i-convert natin into hatcher. Tapos yung isa ay pakakalibrate lang. So yun. At about naman sa ating uh, white leghorn na mga breed. So merong uh, good news at meron ding bad news. So sa mga shipping natin ng mga itlog ng white leghorn, uh, hindi kasi kasiguraduhan mga ka-farmers na lahat ng uh, mapapaship natin ay maganda yung magiging kalabasan or yung hatchability ng mga sisiw. So noon mga ka-farmers, merong maganda, meron ding hindi maganda na balita about sa pag-ship ng mga itlog. So unahin na natin yung hindi magandang balita mga ka-farmers. So merong mga ilan-ilan na napapaship natin, uh, especially dito sa part ng Mindanao, mostly sa Mindanao talaga, tapos merong pa ilan-ilan sa Maynila. So sa pag-ship ng mga itlog mga ka-farmers, uh, pag uh, nandito pa sa atin yung mga itlog, nako-collect natin, tapos ipapaship natin. So pagdating doon sa kanila, uh, aabot doon na konti lang yung fertile or meron mang fertile kapag napisa, hindi naman uh, napisa. <clears throat> So matatawag na bulok yata siguro. So mga dahilan nito mga ka-farmers ay maaaring unang-una, matagal dumating yung itlog, tapos yung cargo na pinagpadalhan hindi iniingatan yung itlog. So risky talaga mga ka-farmers ang pagpapaship ng itlog. So maaaring maaalog doon sa maaalog doon sa pagsishipping or pagkarga sa pag, paghahatid ng mga itlog. So merong mga feedback sa atin na maraming hindi fertile or hindi napisa. So yun talaga ang uh, masasabi ko mga ka-farmers na hindi one hundred percent talaga na siguradong magiging or makakapisa ka na mga sisiw. So sa akin namang paningin mga ka-farmers, uh, mas okay na talaga kapag fifty percent ang mga napadalang itlog ay makakapisa. So maganda na yung balita sa akin. So mahirap kasi mga ka-farmers dahil uh, buti kung malapit lang tayo, ihatid lang sa uh, dito sa amin. Ang problema kasi is ipabiyahe pa, tapos sa biyahe hindi naman natin maiiwasan na maaalog yung mga itlog. So maaring mamamatay yung similya or mabubuhay man, magiging weak. At saka isa pa rin is yung katagalan sa pag-deliver. Minsan aabot ng five days uh, pag-deliver ng mga itlog. So yun ang isa sa mga disadvantage. So sa mga nag-o-order mga ka-farmers ng fertile eggs, ito lang yung uh, masasabi ko na risky talaga ang pag uh, bili nyo ng fertile eggs. So gagasto pa kayo ng uh, yung presyo sa itlog, uh, gagasto pa kayo ng shipping fee, gagasto pa kayo ng box. So yun lang yung aabutin, walang mapipisa. So pasensya na talaga mga ka-farmers kung ganun yung mangyari. Pero on the other hand mga ka-farmers, hindi naman lahat ganun ang nangyayari. So meron namang iba na maganda yung naging kapalaran ng mga itlog sa kanila. So uh, marami ding nagfi-feedback na uh, maraming naging laman ng similya yung mga itlog at uh, marami ding napipisa. So hindi ko naman uh, hindi naman magkaiba yung itlog na inibi, ibibigay in, or binibigay ko sa inyo mga ka-farmers. Same lang din yan. So dun lang nagkakatalo talaga sa pag uh, handle ng pag-deliver patungo sa inyo. So yun yung isa sa mga nakikita kong uh, problema. So doon naman sa uh, yung good news naman natin is yun, uh, meron meron namang mga nagpo-prove na or nagfi-feedback sa atin na nakabili ng mga itlog ng white leghorn na maganda yung uh, fertility ng mga itlog. At saka merong nabubuo talaga na o buo talaga yung similya ng itlog. So kaninang umaga, uh, yung isa sa mga pangalawang buyer na rin natin, uh, Sir Biray from Davao de Oro. So nag-feedback sa akin kaninang umaga about doon sa mga nakuha niyang itlog. So sabi niya, yung unang napadala ko is twenty eggs. So twenty eggs, uh, labing lima yung naging or nabuo talaga yung similya, sabi niya sa uh, chat kanina. Tapos yung pangalawang batch niya, nabili niya na twenty-one eggs.
Yung nahatid natin, lahat daw ay may similya. So para sa akin, good news talaga yon dahil maganda yung kapalaran ng mga itlog na napunta dun kay Sir Biray. So sir, kung uh, nakita mo to, maraming maraming salamat po. So yun, uh, sa mga uh, future na gustong bumili ng mga itlog, uh, ito talaga ay uh, risk, risk go or risky talaga yung risky talaga yung pag-avail ng itlog. So uh, yung mga gustong bumili, kung napanood nyo to at nagdadalawang isip na rin kayo kung baka uh, hindi maganda yung kalabasan, okay lang mga ka-farmers kung hindi kayo tutuloy. Pero doon sa mga kursonada ay hindi ko rin mabiblame kayo kung uh, gusto nyong kumuha talaga. So yun lang talaga ang maipapromise ko sa inyo na yung itlog na nanggaling talaga dito sa akin is uh, maganda talaga yung uh, fertility. Dahil uh, before ko na yan, before ako nagsimulang mag-ship, sinubukan ko talaga na mag-incubate ng mga itlog ng mga white leghorn para mapatunayan kung uh, maganda ba talaga yung maibigay ko na fertility bago ko ma-ship yung itlog. So first batch talaga ng mga itlog ng mga white leghorn ay in-incubate ko, at ang nagpapatunay, merong sisiw dyan na limang piraso yung napisa. Medyo malalaki na yung mga sisiw pero hindi ko, uh, nandyan lang sa brooder, so pinapakain lang natin. So yung pangalawang batch, doon na ako naging nag-umpisang mag-ship. So hindi ko na mabilang kung ilang batch na yung napaship ko. So yun ang masasabi ko mga ka-farmers. Kung sa mga marami kasi yung nasa listahan ko pa na gustong bumili, uh, antay-antay lang talaga tayo. Sa presyo naman ng itlog ng white leghorn mga ka-farmers, so maraming nagtatanong uh, sa comment section natin kung magkano ba. So ito na lang, uh, sasabihin ko na dito yung fertile eggs kung presyo nito. So sa isang itlog mga ka-farmers na fertile, uh, white leghorn mayan, ma uh, heritage breed, upgraded native, except sa G-fowl natin mga ka-farmers. So yung isang itlog is nagkakahalaga ng uh, forty-five pesos yung bentahan ko dito. So yan, uh, nasagot ko na at uh, kung magkano yung itlog na binebenta natin. Hindi pa kasama dun mga ka-farmers, uh, presyo pa lang yun ng itlog. Tapos uh, shipping fee, iba pa yon. Tapos kayo na rin yung uh, bibili ng box. So nung una, uh, yung box na binibili natin is yung Tupperware. Pero sa Kalaunan, ngayon ang ginagamit na natin is yung styro box. So meron sigurong diferensya kung styro box at saka itong plastic na Tupperware. Kasi yung nagpapaship tayo ng styro box na yung ginamit natin, yung dalawang previous natin na uh, pinagshipan ay maganda yung nagiging uh, fertility ng mga itlog. So ang sa tingin ko mga ka-farmers, yung uh, <clears throat> kung sa styro box natin nilagay yung mga itlog, uh, parang ini-incubate na natin yung mga itlog dahil uh, siradong sirado yung styro box, hindi makakapasok yung hangin. Kaya yun ang sa tingin ko na nagsisimula na mag-develop yung uh, itlog while traveling patungo sa patutunguhan or sa client natin or sa buyer. So yun yung nakita kong isa sa mga ano, uh, ano ba to? Nakikita ko na isang idea kung bakit uh, styro box na yung ginagamit natin. So medyo may kamahalan yung styro box, yung malaki nasa mga two hundred fifty yata yun. So yung mga maliliit naman, uh, hindi ko naman binibili yun kasi manipis kumpara dun sa malalaki na uh, medyo makapal. Talagang safe yung itlog na inilagay natin. So yun lang sa video na ito mga ka-farmers, yun lang masasabi ko na talagang risky ang uh, pagbili ng mga fertile eggs kumpara sa sisiw na talaga or manok na yung uh, bibilhin nyo. So kung willing kayong mag-take ng risk, uh, pwede din yan mga ka-farmers. Pero kung hindi, wag mo na lang ipagpatuloy. Baka uh, mapunta ka lang doon sa yung tawag is uh, manghihinayang. So sayang yung pera mga ka-farmers. So yun lang, uh, sana naintindihan nyo mga ka-farmers yung mga sinasabi ko. At yung presyo ng itlog, yun, uh, forty-five pesos yung isa. So yun lang mga ka-farmers, uh, kung gusto nyo mag-avail at mag- magtanong or mag-inquire about sa mga binebenta natin dito, um, mga manok, produkto ng manok, itlog, fertile eggs, uh, manok, uh, mga sisiw, eh, et cetera. So comment lang kayo. Tapos pwede kayong dumirekta na lang doon sa F B page ko. Meron akong F B page na F B page at saka yung personal ko, ilalagay ko na lang dito sa dulo ng video na ito. Alright? So yun lang mga ka-farmers, maraming maraming salamat talaga at hanggang sa muli. See you in my next vlog at happy farming! Woo!